Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Eh, nawala naman sakit,
<chuckles>
Opo, opo, ah
di ba?
Kasama yan yata, eh. Hindi po ba?
isasama natin po ito. Pero alam niyo po kasi itong kaya nga binanggit ko, itong geriatric, ah, ah, health, ah, services po.
Mhm.
Ito yung mga problema po nating mga senior citizens. Kaya sinabi ko kanina, matagal pong gamutan.
Mhm. Hmm, ga oo, mahaba ang
Hindi po yung ika
Ah, yun long
gamutan.
nga, <laughs>
term, opo.
Mhm.
matagal na gamutan po kaya kailangan yung medical attention ng ating mga senior.
Right.
Eh, simula po mag-senior tayo, ang katuma, ang katapat na natin, maintenance medicine.
Mm, talagang Mhm, mhm.
Oh, totoo naman po yun.
Opo.
Panay meron na po tayong gano'n.
Mhm.
Opo, kaya nga po, ah, sa aking pag-aaral sa ay kailangan natin talaga yung, ah, mga maintenance natin.
Mhm. Mhm.
Marami pong nanghihingi sa akin ng maintenance medicine.
Right. Opo, I'm sure sunod-sunod ang hingi sa inyo.
So, ah, para po mapagbigyan lamang ay bumibili tayo ng ika nga, paunti-unti para yung mga nanghihingi sa atin ay na ating napapagbigyan.
Mhm. Gamot.
Kasi nakakaawa po eh, sa medyo pumapalya sila sa kanilang pag-inom ng gamot.
Mhm. Mhm. So 'pag lumalapit po sa inyo Kong Ompong, eh, hindi niyo matanggihan.
Talaga pong
Eh, siyempre
hindi po, kaya po tayo bumibili ng, ah, ah, gamot po.
Gamot.
Kasi nakakaawa po yung iba. Eh, alam niyo naman, pagka pumalya tayo sa inom, mas madaling, ika nga, lalala yung karamdaman.
Mhm. Lalong mapapala. Mhm, mhm.
So gumagawa po tayo ng paraan.
Mga paraan.
Kahit paunti-unti, makatulong tayo.
Mhm.
Yung one month po nilang maintenance ay ginagawa po nating paraan, binibigyan po natin.
Maintenance. Mhm.
Thanks for watching!
So ito pong
Please don't forget to like, share, and subscribe!